Luto po tayo ng traditional po na minana ko pa po sa aking lola. Ayan, traditional na ulam. Yan po. Panggal, Pangalato po siya, Pangasinan po siya. Meron tayong bawang, sibuyas, uh, luya, marami-raming luya, sili. Tapos ito, magic-magic, tak-tak-tak, tsaka may sitaw, may pangsigang sa sampalok. Uh, may bagoong po tayo, bagoong. Good morning mga kapusod. Magluluto po tayo ng traditional ulam. Uh, from minana ko pa sa aking lola. Pangasinan po siya, Pangalato. Uh, meron po tayo ngayong bawang, sibuyas, luya, marami-raming luya, sili, tsaka itong magic, at tsaka tak-tak-tak, tsaka meron tayong pang-asim, sinigang, sampalok na gabi, meron tayong sitaw, tsaka maraming gabi, yan. Tapos meron tayong bagoong, yan, bagoong sauce. Then, meron tayong hugas bigas, yan po. Luluto po tayo ngayon. At saka syempre yung ating karne na may, ito yung kalahating kilo is may ribs, buto-buto. This one po ay laman na may konting taba. Yan, luto po tayo ngayon ha. Masarap po ito. Just wait and tikim. Po. Ito po ang ating mga ingredients. Complete po. Hindi na po ako magisa. Lagyan na po natin ng karne. Ayan lang po. Hindi na po ito igigisa. Ayan. Ayan, ilagay lang po yung bawang, sibuyas, luya. Ayan po. Tapos ipapakulo po natin yan hanggang medyo lumabas po. Isasanglaw po medyo lumabas ng konting mantika. Ayan, lumabas na ng konting mantika. Ayan. Lagay na po natin yung fish, ano, bagoong fish sauce. Ayan. Sukatin po natin. Lagyan na lang natin mamaya. Ayan. Tapos isanglaw siya hanggang matuyo po ng konti. Ayan guys. Uy! <laughs> Nag-ano na yung bagoong. Ayan, lumabas yung konting mantika ulit. Ayan. Pwede na natin itong lagyan ng uh, hugas po ng bigas. Ayan po.
Hanggang lumambot po yan. Palambutin natin yung karne. Yan. Ilagay na rin po natin yung gabi. Yan. Gabi po. Para habang lumalambot yung karne, malambot na malambot yung gabi para malapot-lapot yung sabaw. Po, habang hinantay natin lumambot yung ating niluluto, meron akong isang konting tips sa inyo. <laughs> Ano, pakiusap, huwag maglagay ng sandok sa loob ng kaldero, please lang. Kasi kasabihan po sa ng aking lola noon, na parang sinasandok lang, yung pagka bukas mo ng kaldero, magsasandok ka ng kanin, pagkatapos mo, iiwan mo yung pansandok dun sa loob, tapos tatakpan mo ulit. Parang sinasandok lang daw po yung ano natin, yung pera natin or blessing, ganun po. Kaya nasa inyo po yun, kung susundin natin, wala po namang masama, di po ba? Okay. Ayan po, malambot na po yung gabi. Malapit na po tayo makaluto. Ilagay na po natin yung sitaw at medyo matigas pa ng konti ito. Ayan po. And then, ilagay ko na rin po yung sili. Mm. Ayan. Malapit na po tayo makaluto. Konti na lang. Yummy, yummy. Ilagay na rin natin yung pampaasim. Ito pong pinakalas. Ayan, magic, magic, sarap. Uy! <laughs> Oh, lapit na. Mm. Yan, kakain na daw yung mister ko. Mm. Kain tayo.